Hello guys! Alam nyo ba lahat ng mga tawag nyo gamit ang inyong phone ay namomonitor ni Facebook? Kahit pa i-delete mo na yan sa inyong call logs, ay namomonitor pa rin ni Facebook yan. So ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano ito ma-delete ng tuluyan. At kung bago ka pa lamang dito sa aking channel, i-click mo muna ang subscribe button at notification bell na maging updated ka sa aking mga panibagong videos. Simulan na po natin.
First step na gagawin natin ay pumunta lamang tayo sa ating Facebook account. Pagkatapos, i-click mo lamang itong hamburger sign and then i-click mo lamang itong settings. After nyan, i-click mo lamang itong account center. And then, i-click mo lamang itong your information and permissions. After nyan, i-click mo lamang itong access your information. And then guys, scroll up mo lang kaunti. I-click mo naman tong personal information. So dito guys, scroll up mo lang ulit ng kaunti at i-click mo lamang itong your address books. Dito guys, lalabas na dito yung call log history mo na akala mo na delete na pero nandito pa rin siya sa Facebook. So para ma-delete siya, i-click mo lamang itong delete all. Tapos mag-antay ka lang ng kaunti. And then, makikita nyo dyan guys na nakaprocess na siya. So kung hindi effective sa inyo ang one click lang at hindi pa rin siya nadidelete dito, ulitin nyo lamang po yan guys, no? So ganun lang po kadali guys, no, kung papaano tuluyang madelete yung mga call history sa ating phone. So sana guys nakatulong ang video ito. Thank you for watching. Please subscribe to my channel and click the notification bell para maging updated ka sa aking mga panibagong videos.